Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Dante. Ang tanong niya ay, ano po ang pinakamasarap na pwesto yung mapapasigaw ang isang babae? So, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang pwesto na mapapasigaw talaga ang isang babae? Ang sagot ko dyan ay kahit na anong pwesto, basta masasarapan ang isang babae, siguradong mapapasigaw mo yan. At kahit na daliri lamang ang gagamitin mo, siguradong mapapasigaw mo sa sarap ang isang babae. Walang pinipiling pwesto, basta masarap. Kapag ka kasi halimbawang nasagi mo yung pinakamasarap na mararamdaman ng isang babae doon sa kanyang kaloob-looban ng bulaklak, siguradong mapapasigaw mo yan na ayan na, lalabas na, malapit na, huwag kang hihinto, sige pa, isagad mo pa, yung ganon. So, ganyan yung mga sinasabi ng isang babae kasi nga po, nandyan na, huwag ka nang hihinto. Ayaw namin na hihinto ka kasi nga mapuputol, kasi nga mauulit sa umpisa. Ang isang babae kasi nalalabasan, dapat hindi napapahinga kasi mabilis nawawala yung pakiramdam na lalabas. Pero kapag ka halimbawang nalabasan na yan, siguradong hindi ganun katagal bago magpangalawa kasi nandun pa rin. Iba kasi yung pakiramdam ng isang babae bago labasan. Kapag bago siya malabasan at nahinto mo, siguradong mapuputol. Pero kapag ka halimbawang natapos siyang malabasan ng una, siguradong may pangalawa, may pangatlo, may pang-apat, hanggat may lakas ka, hanggat kumakayod ka doon sa kanyang bulaklak. Ganun ang isang babae. Hindi mahirap kapag ka halimbawang natapos na siya sa kanyang unang paglabas. So, sana sagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.